Okay, sa paglagay naman itong contact point, ito may pinaka nakausli dyan. Dito yan, doon sa pinakabutas na yun. Ayan ang butas na yan. Oh, ito, ito. Ayan. Ito, itong butas na ito, ito. Turo natin ang screw. Ayan, oh. Ito, pinaka-usli na ito, oh. Nakapasok yan doon. Kaya hindi pwede magkamali. Ayun, yun, oh, para hindi siya gagalaw. Ilagay na natin yung tornilyo natin. Okay, ang pag-adjust naman itong contact point, ilalagay lang nyo sa parteng mataas sa cam lobe. Kasi apat na parte yan eh, yung cam lobe itong pinakamataas na parte, isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi apat na ano yan, na spark plug, kaya apat din yung pinakabukol niya, yung pinaka-cam lobe niya bukol. Ilalagay lang yan doon sa pinakabukol, ayan oh. Pagkatapos hihigpitan ng kaunti itong ano, tornilyo. Ayan, tornilyo hihigpitan. Kunin natin yung pilit. Okay. Pagkatapos na higpitan, itong feeler gauge 0.8 ang gagamitin natin. Conforme yan sa inyo na yan. Pero ako 0.8, ayan. I-adjust ko, iaangat ito. Ayan, tapos ito isisingit dito. Ayan, ipapasok doon. Pagkatapos na naipasok na, saka ngayon uli mag-a-adjust. Ayan, katamtaman lang, sandali lang, i-adjust ko lang para ano siya. Ayan, o, yan, katamtaman lang. Oh. Ayan, pagkatapos nun, saka ngayon hihigpitan. Nakapasok naman yung feeler gauge eh, kaya pwedeng higpitan niya. Hindi gagalaw yan. Kasi nga nakasingit eh. Ayun. O, yan lang. Ganun lang. Oh.